Simula po nung bata pa ako, lagi lang po akong sinasama ng papa ko sa paglalaro niya. Siguro po, nainganyo rin po ako at nakikita ko pong mahal niya yung basketball. Kaya nung nag-edad po ako ng 12 years old, tinuruan niya po ako maglaro hanggang na-develop po yung talento ko. Doon po ako nagtuloy-tuloy ng paglalaro. Grade 6 ako nagsimula, nakapasok ako ng Palarong Bicol 2010. Nung high school po, ganun rin po, 2014 naman po, Palarong Bicol din. Tapos dito lang po sa Ligang Barangay, first Intertown 2018, champion po kami nun, ang LGU Basud. Simula nung nawala yung papa ko, sabi ko nung sa sarili ko parang gusto ko nang itigil. Pero inisip ko na ipagpatuloy yung kanyang legacy kasi yung papa ko talagang kilala rin dito sa amin na manlalaro din. Maraming naitulong sa akin yung paglalaro, una-una na sa financial ng pamilya ko. Yung basketball para sa akin talagang mahal na mahal ko yung paglalaro ng basketball. Mapalad naman po at isa ako sa napili ng LGU Basud. Pinakita ko naman po yung best ko nung tryout kaya siguro napili nila ako. Siguro po yung kontra Talisay na nagkameron pa nga po nun ng overtime, doon po namin nasungkit yung una naming panalo. Sabi nga nung coach namin, sipag lang kailangan para manalo. Talagang sobrang hirap po nun. Kahit pagod na pagod na, kailangan namin tumakbo, kailangan kong tumakbo para dun sa team ng Basud. Ibang-iba po yung Ako Bicol Cup sa mga nasalihan ko na liga dito sa amin. Talagang napakaganda at napakalaki ng Ako Bicol Cup. Kasi po sa Ako Bicol Cup talagang marami kang makakalaban na mga professional, naglalabasan yung mga magagaling na manlalaro. And then ang Ako Bicol Cup laging naka-live. Kumbaga kahit sa ibang lugar, makikilala ko ng ibang tao. Minsan nga naglalakad na ako, di ko naman kilala, tinatawag ako nila. Yung pamilya ko, yung asawa ko, yung dalawang anak ko, lalong-lalo na yung papa ko. Yung asawa ko na laging nakasuporta sa akin since day one ng Ako Bicol Cup. Siguro dun sa mga aspiring young basketball, focus lang sa goal, iwasan yung mga bisyo na dapat iwasan, and then more practice lang and huwag kakalimutan yung Panginoon. Sa Ako Bicol Cup, maraming maraming salamat, lalong-lalo na kay Congressman Zaldy Co na nagdala ng Ako Bicol Cup Camarines Norte na napakaganda at napakalaking liga dito sa Camarines Norte. Maraming maraming salamat po. Sana marami pa pong susunod na Ako Bicol Cup Cam Norte. Ako Bicol Cup.